Hello guys, ngayong araw is ang lakas po ng ulan. Ayan oh. Grabe guys, napakalakas ng ulan. <laughs> Tingnan niyo. Ayan. Ang lakas po ng ulan today. Ayan oh. Grabe, ang lamig ng simoy ng hangin. Tingnan nyo guys, pakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Look. Oh, yan. Yan yung pool namin sa baba. Ayan. Oh, di ba ang lakas ng ulan ngayon. Sana sa Pilipinas din, guys, para ano yung palay namin, madiligan naman. Grabe. Ayan oh, di ba ang lakas ng ulan? Ayan. <laughs> Ngayon lang umulan ng ganito, guys, oh. Oh, yan. Pero mas malakas pa dito dati. Ayan. Oh, ayan. Oh, di ba guys, ang ulap, eh, napakakulimlim. Ayan. Ang kulimlim niya, guys. Ayan. O, di ba? Wala tuloy worker ngayon, guys. Kanina ang ingay-ingay dyan. Yung ginagawa nila yan, guys, kanina. Pero ngayon, wala na, oh. O, di ba, guys? Ayan, oh, ang dilim dun, oh. Napakaulap dun, oh. Dun, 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 banda. Ayan, oh, wala ka na makita dun. Yung mga tanawin dun dati, wala na, guys. Hindi mo na makikita. Ayan, oh. Oh, di ba guys, napakadilim. Oh, wala ka nang makita doon yung mga building doon, yung mga bahay doon, oh, wala na. Ayan, oh. Ayan. Dahil po ang lakas ng ulan ngayon. Ayan, ingat po. Pero yan mamaya guys, wala na rin yan. Saglit lang to. Ayan. Hindi katulad sa Pilipinas na maghapon ang ulan. Ayan. Pero na ngayon dito naman hindi. Ayan. Mamaya wala na rin to guys. Ayan, oh. Ayan, so pasok na tayo sa labas, sa loob. Ito yung mga halaman ko pala guys. Ito yung luya ko na hindi na lumaki-laki. Ang pangit ng lupa na to guys. Wala nabubuhay. Tingnan nyo naman yung ginger ko, oh. Tapos ito din yung, <laughs> di ba ang ganda to nung ano, tinanim ko ngayon wala na guys. So, ang pangit ng lupa kasi. Kailangan na palitan yung lupa niyan. Ayan. Ito naman yung rose namin. Ayan. Oh, di ba pawala na yung ulan? Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, saglit lang yan. Ayan guys. Tara na doon sa loob.
Ayan, meron pala kami napakagandang halaman, bulaklak pala guys, oh. Ayan. Ano pong tawag dito sa bulaklak na to, guys? Ayan, sa mga nakakaalam, ano po ito? Ayan, pa-comment naman dyan kung anong bulaklak to, anong klaseng bulaklak ito. Ayan, guys. Di ba ang ganda niya? Oh, ang ganda-ganda. Wow, so beautiful flowers. Ayan. Ang ganda, grabe.